Anong ginagawa mo?
May tama pa ako.
Ha? Ano? Ano?
May tama pa ako.
Napalapala ka? Malalaki ang alon. Okay na mga master. Malapit na rin mga master. Malakas tiyaga. Guyod mula 40 milya. Napalapala pa yata mga master. Woo! Anong klase sa inyo? Tabi, tabi. Video mo, video mo.
Woo, anong klase?
Ano, makasampa ka na? Buti na palingon ako.
May ano pa yun? Isda pa yun. May barangay pa yun.
Ha? Ano yung isda? Isda? Mas may isda doon. Pala-pala? Namin mga master. Wala pa naman suot na life jacket. May life jacket sa bangka nila pero hindi nila nasuot.
Ano?
Ano, makasama ka na? Naku, napalapala. Napalapala mga master. Napalapala. Tara na, sakay ka na.
Kaya mo? Ano? Asap ko muna.
Eh, so, ano? Ano? Wala ka. Wala. Oh, napalapala mga master, oh. Napalapala. Yung isang bangka namin, guyod namin kasi namuntahe. Yan, oh. Na propeller. Na propeller. Anong nangyari? Ba't nahulog ka? Saan ka nakapisto?
Abang ako sana yung tali.
Ha?
<clears throat> Nagturo ko kasi doon.
Sa?
<clears throat> Doon sa kakuan.
Ay, hindi, may nakita ko mga bangka. Andyan, oh.
Kaya nga.
Dadaanan natin sana.
Nag-aabang sana ako sa unahan.
Woo! Disgrasya pa yung kasama namin, mga master. Andito kami sa 30 miles pa. Magmula sa Davila. Buyod na namin yan, nasa 40 milya. Tara, lumipat doon ah.
Dito ka na lang.
Woo! Grabe ah.